Mapos ka, pag na ako.
Nice!
Ako nga rin.
Tumatakbo!
Tumatakbo, walang ano.
Kaya lang, tatalon ako. Kaya ko yan! Yuko ka, yuko ka! Yuko ka, kaya ko yan! Promise, kaya ko yan!
Wag, delikado.
Kaya ko yan! Tangi! Ano ka ba? Jumper to! Yan, sige, laban na. Oo, ah? Oh, ano, taas balik.
Joke yun.
Ganto ka, ganto ka. Bilis, sige, kaya mo pa yan. Tagal tayo. Yuko ka, bilis.
Wala, lugi tayo kay Limbag.
Bilis na.
Oo, tapos tayo ka bigla.
Dapat unang ganto, oh.
Ikaw harap.
Baka na lang tayo.
Ang bagal. Ang bagal ng pacing.
Mahirap na pagpaharap.
Saan ka masuyo? Sige ka.
Papatay na naman, oh.
Sige, ako na lang yuyuko. Sige, ikaw na lang yuyuko.
Walang mangyayari sa'yo, Torres.
Bakit?
Talikod ka rin, talikod ka rin.
Bakit? Ano? Ano ba yan?
Ano, wrestling? <laughs>
Sabi! Alis!
Dalawa kami.
Dalawa kayo nakaganyan. Dali, dalawa kayo nakaganyan.
Dalawa kami, kaya mo?
Ano yun? Paghawak dito, tatalon sa'yo?
Dalawa. Oh.
Dalawa kayo, dalawa kayo. Tatalunan na.
Eh, doon ka sa unahan, Torres.
Ang bagal ng pacing. Talikod ka, Ral.
Ikaw mo, babaong ka dyan.
Ral, talikod! Ang bagal ng pacing nyo.
Yan, ganyan.
Ha? Tama din ng shampoo?
Ang galing! After effects sa Dali tayo, tayo dito. Bilis! Ah! Ikaw naman! Ikaw naman! Yupi!
Dali.
Unang-una hawan!
Ah. Wala ito.
Patagilid.
Ang bigat mo!
Buhay ka ba?
Akala ko ba lalaki ka?
Wala ito.
Oy, taya ka, walang yato. Bakit? Bakit syempre hindi gagalaw yun? Hindi yun umano ko dito eh, oh.
Dapat para hindi ano yun.
Hindi ko kaya nga, bawal yun!
Wala namang plano si Torres na tumatalon eh.
Bawal yun.
Mag-google Pay lang yun eh.
Gumalaw ka! Dapat hindi sasayad sa ganito.
Kaya mo yung limbag. Limbag, kaya mo pag ganito lang.
Game.
Oh.
Tayo ka bigla.
Gaganto ako, oh. Ah!
Ano?
Alam niyo yun? Ay, oo, yung pag ano, no?
Ay, para di delikado pag ganito lang.
Kapit kawayan.
Gusto mo magpatong pa kayong dalawa?
Sige.
Sasama yan.
Sige, sige, Ralvin.
Kaya mo?
Sige na.
Kaya mo?
Anong masasabi mo sa torture na ginagawa nila sa'yo?
Gumanto ka, Torres! Gumanto ka. Yung sabi sa, ano, sugpa.
Planking ka, planking.
Yan. Paganyan, paganyan.
Anong masasabi mo sa torture na ginagawa nila sa'yo? Masaya ba? Mukhang may benefits.
Toy, yuko pa! Gumanto ka, oh. Tapos ganyan. Sige na.
Uy, may bukog.
Okay.
Huwag nyo nang iyan. Diyan may bukog.
Bakit ganun?
May bukog.
Hoy, Meme!
Death sentence na ba?
Pag ano, tapos pa, pag ano.
Uy, tingnan mo, nagsusuka na ako ng bubog.
Oh.
Wala.
Pag nagawa mo, gagawin ko. Yan, isugpa.
Oh. Uy!
Yan.
May Muslim!
Ama namin, sumasalangit.
<laughs>
Yun, oh. Ikaw na!
Ah.
Tingnan yung mga naglaro ah.
Lastik.
To. Kapit kawayan. Babalian ako dito sa... Uy, pakitaas yung pako. <laughs>
Papatayin niyo lang yung bata.
Maganda yan. Taya ka na, taya ka na. Taya ka na kagad.
Taya. <laughs> Number 2.
O, di daw kaya, pakatapos.
Amen.
Di ba ako nagtataya-taya? Ayop, nabalsik ako, no?
Para sabihin mo na kung may galit ka.
Chera, ano masasabi mo sa pahirap na ginagawa nila sa'yo?
Ay, nahihirapan nila akong tatagal nila tumira. Maganda yan. Ulo, ulo. Wow, ang galing mo ah. Ikaw na. Ganun din ah.
Ano yan? Follow the leader? <laughs> Ayos ah.
Kaya.
First time ko nakita yung ganong kabilis sa pacing ah.
Bakit naman nun? Baka lumagapa ako.
Upload mo sa YouTube yan kaya.
Three na, three ka na, three ka na.
Siyempre naman.
Ang bilis ng pacing nun ah.
Oh.
Bali ang puto ko dito. Ako na tumitira.
Wala ere.
Hindi, ganito.
Ay, lagay mo yung title, Flying Dutchman.
Cannonball.
Ang pangit naman ng view ko. Lamog si Torres. Nasa buka sekreto.
Oh, sige.
Yun ang makatira. Laya.
Yan.
Ang pangit ng view ko, tal.
Woo!
Si Sada. Ibig sabihin pala, lumabas sa TV si Sada ko para lang gawin taya.
Sinali pa kami gawin kaya. <laughs> Bye!
Ang dilim.
Oo, may sa kanila pag dumi ng likod. Oh, hindi ganyan.
Si Sada ko, taya.
Ikaw pala nagtitira.
<laughs>
Hoy, ikaw na muna, ano?
Para raw mabilis ang gapang.
Ay, may bo. Dudulas ako.
Sabay kayong dalawa, sabay kayong tumalon.
Delikado yan.
Walang mga mukha yan, pagkatao.
Kaya,
Taya.
Kaya ka?
Taya ka, taya.
Walang mukha mo, putya. Gagawin ko na talaga lahat ng mga kaya.
Woo!
Kaya.
Your face.
Ang sakit na ina yan. Pag ano na yun.
Eh, gagawin daw niya lahat ng makakain niya para sa tangke.
buti siya, di ka gumanon bigla.
Oh, tama naman ah. Hoy, mali! Mali, sumabit ka sa akin. Pwede ba?
Ang bagal mo kasi tumakbo.
Mali! Magpapaak.
Tatabo kasi, Maria Clara. Di na uso yun.
Oo na.
Ayun si Sadako, taya na naman. <laughs> Yan. Paslangin mo.
Boom!
Yan ang pala eh.
Ano na? Ano sebo? Ano sebo?
Wala. <laughs>
Tapos na ito tumalon, no? Ano pa?
Adik yan.
Eto. I'm ready.
Ay. Ang burot. <laughs> Ay, kagandang burot naman ere. Burot. <laughs>
Hindi, gago, tinignan ko lang.
Hanggang 10 minutes lang to. Ay, kagandang burot naman ere.
Oh, ito, taas na.
Wala pa, may isa pa.
Pag saan namin yung agano kami sa akin. O, game. Ako, natakot. Wala.
Uli.
Sarap.
Bakit hindi nagbabago ng pwesto niya?
Buhok lang naman ang ano eh, nababago sa kanya eh.
Kanina pa yung nakaganyan.
Oo.
Ah!
Manang, sensya na po. Ano pong kailangan nila?
Kay Yoyo ko!
Huwag ka bumaba! Kasi masakit na. Mamamatay kami sa kanya.
Ang ganda, bigla iyo ko, sakto nakatungtong sa'yo.
Ito na sunod oh.
Hoy, Burot, pwesto na.
Burot! Burot!
Burot, pwesto.
Hindi ko na kaya yan! Nakatayo ka. Oh, ito na.
Sadako.
Tatayo na talaga.
Yoko mo yung ulo mo, ganyan oh.
Yoko mo ulo mo.
Kaya mo yan?
Mababali yan, sige ka.
Ano? Bata.
Paharap pa.
O, game na. Paharap pa talaga.
Paharap pa talaga.
Kaya sa lubong mo, tumalikod ka. Mamaya, pag ganun mo, nakaganon. Tanga!
Iyak tao yan. Talikod. Tagilid pala.
Talikod ka.
Talikod.
Yan.
Oy, tigas na mo yung paa mo, pre.
Tigasan mo. Matigas na.
Bawal Maria Clara rito. Yung paddle, nakalabas na ba?
Pre! Nakatalon siya?
Oo. Hindi ko kaya hanggang dito lang.
Yung paddle.
Talo na ako. Talo na.
Burot ka kasi.
Hindi na ako nakatira. Hindi nakatira.
Hindi, talo naman. Ito kaya ko yan. Ito nga, kinakaya ko.
Oh, tapos na.
Lagay mo, mga flying
Madaya sila.
And cut.